Samantala, pag-uulat mula naman sa ating C M N roving reporter sa Mindanao.
C M N Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Mayong adlaw, mga taga Mindanao. Nagpalabas ng isang public advisory si Don Carlos Bukidnon Town Mayor na si Maria Victoria Pizarro kaugnay sa nangyaring biglaang paglutang ng mga isda sa Pinamaloy Lake ng naturang bayan. Sinabi ng alkalde na kanila nang isinumite sa Department of Agriculture, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources at Central Mindanao State University Veterinary Medicine ang mga specimen ng mga isda upang matiyak ang sanhi ng naturang fish incident na maraming lumutang sa naturang lawa. Samantala, umapila naman kaagad ang alkalde sa publiko na huwag basta magpakalat ng hindi mga beripikadong impormasyon na magdudulot lamang ng kalituhan sa mamamayan ng Don Carlos. Hintay na lamang niya ang resulta sa mga specimen na kanilang pinadala. Sa kaugnay na ulat, dumagsa ang maraming tao sa Pinamaloy Lake at kanya-kanyang hakot ng mga isdang hindi pa tiyak ang pangalan at maaring ipinagbili na ito sa pamilihang bayan. Ngunit napag-alaman ng tagapagbalita na wala pang kumasang kumain habang sa sinusulat ang balitang ito. Well Ramos, C M N roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan ng City Base, ang ulat ng live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating C M N roving reporter sa Mindanao.